Si Yahweh ay hindi madaling magalit, mahabagin at handang magpatawad. Subalit hindi niya ipinagwawalang bahala ang kasamaan, sapagkat ang kasalanan ng mga magulang ay kanyang sisingilin hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Tinutupad ko ang aking pangako maging sa libo-libo, at patuloy kong ipinapatawad ang kanilang kasamaan, pagsuway at pagkakasala. Ngunit hindi ko pinalalampas ang kasalanan ng ama, at ang pagpaparusa ko'y hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Nagkasala nga ang aming mga ninuno, at dahil sa kanila kami ay nagdurusa. Yahweh, lubusan mo na bang itinakwil ang Juda? Kinapootan mo na ba ang mga taga-Zion? Bakit ganito kalubha ang parusa mo sa amin, parang wala na kaming pag-asang gumaling? Naghanap kami ng kapayapaan, ngunit nabigo kami, umasa kaming gagaling ngunit sa halip takot ang dumating. Yahweh, kinikilala namin ang aming kasamaan, at ang pagtataksil ng aming mga magulang, kaming lahat ay nagkasala sa iyo. Sinabi ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat, "Uusigin ko sila, at ubusin ko ang natitira sa kanilang lahi. Buburahin ko rin ang pangalan ng Babylonia. At sa halip, nagiging hadlang ang inyong mga kasalanan upang makamit ang mabubuting bagay na ito. Saksi ko ang langit at ang lupa na ngayoy inilahad ko sa inyo ang buhay o kamatayan, at ang pagpapala o sumpa. Kaya, piliin niyo ang buhay para kayo, at ang inyong lahi, ay mabuhay ng matagal. Kaya nga, isulat mo ang awiting ito at ituro sa bansang Israel upang maging tagapagpaalala sa kanila. Ang mga taong nasa kadiliman ay nakakita ng maningning na ilaw. Sa mga nakatira sa lilim ng kamatayan ay sumikat ang liwanag. Iyan ang dahilan kung bakit sila ay nasa harap ng trono ng Diyos at naglilingkod sa Kanya sa templo araw at gabi. At ang nakaupo sa trono ang siyang kukupkop sa kanila. Hindi na sila magugutom ni mauuhaw man, hindi na rin sila mabibilad sa araw ni mapapaso ng anumang matinding init. Sapagkat ang korderong nasa gitna ng trono ang magiging pastol nila. Siya ang gagabay sa kanila sa mga bukal ng tubig na nagbibigay buhay, at papahirin ng Diyos ang bawat luha sa kanilang mga mata. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa, wala na rin ang dagat.
At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos, gaya ng isang babaeng ikakasal. Siya'y nakabihis at nakahanda sa pagsalubong sa kanyang mapapangasawa. Narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono, "Tingnan niyo, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Maninirahan siyang kasama nila, at sila'y magiging bayan niya. Diyos mismo ang makakapiling nila, at siya ang magiging Diyos nila. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, dalamhati, pagtangis, at paghihirap sapagkat lumipas na ang dating mga bagay." Pagkatapos ay sinabi ng nakaupo sa trono, "Pagmasdan niyo, ginagawa kong bago ang lahat ng bagay." At sinabi niya sa akin, "Isulat mo, sapagkat maasahan at totoo ang mga salitang ito." Sinabi rin niya sa akin, "Naganap na. Ako ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas. Ang sinumang nauuhaw ay bibigyan ko ng tubig na walang bayad mula sa bukal na nagbibigay buhay. Ibabalik ko ang lahat ng nawala sa inyo, nang pinsalain ng katakot-takot na balang ang inyong mga pananim. Ako ang nagpadala ng hukbong ito laban sa inyo. Magkakaroon kayo ngayon ng saganang pagkain, at kayo'y mabubusog. Pupurihin niyo si Yahweh na inyong Diyos, na gumawa ng mga kahangahangang bagay para sa inyo. Hindi na muli pang kukutyain ang aking bayan. Kaya nga malalaman niyo na ako'y sumasa inyo, at akong si Yahweh lamang ang inyong Diyos. Hindi na muling hahamakin ang aking bayan. Ipaghihiganti ko ang lahat ng nasawi, paparusahan ko ang sinumang nagkasala. Ang Juda at ang Jerusalem ay pananahanan magpakailanman, at ako ay mananatili sa bundok ng Zion. At ang aming kahirapan palitan mo ng ginhawa, singhaba rin ng panahon ang ipalit na ligaya. Ipakita sa lingkod mo ang dakila mong gawain, at sa sunod naming lahi, ipadama ay gayon din. Panginoon naming Diyos, kami sana'y pagpalain, magtagumpay nawa kami sa anumang aming gawin. Magtagumpay nawa kami. Pagkatapos nito, ipagkakaloob ko ang aking espiritu, sa lahat ng tao. Ipahayag ng inyong mga anak na lalaki at babae ang aking mga mensahe. Magkakaroon ng mga panaginip ang inyong matatandang lalaki, at makakakita ng mga pangitain ang inyong mga kabataang lalaki. Sa panahong iyon, ibubuhos ko rin ang aking espiritu maging sa mga alipin, lalaki man o babae.
Magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit at sa lupa, dugo, apoy at makapal na usok.